Previously on
Hindi Inuman Podcast.
Yan, ito yung pinaglihinan ng, namin noon sa kuya ko nung buntis pa siya.
Siya.
Kung nung buntis pa siya. Oo, nung buntis pa siya. Rico yan din yung pinangalan niya sa kuya ko.
Oh.
Ito yung kuya ko ngayon. Sige.
Layo eh.
Ayop.
Hindi, awig naman. Awig naman yung dimple. Siguro kung mang trash talk ka, yun dun lang sa ano, context nung nakakatawang ano, hindi yung pati mismo yung personality or yung uh, special features ng tao.
Oo.
Ah,
Isipin nyo, galing yun sa kanya.
Ikaw, King, inabutan mo ba to?
Oo naman.
Panahon mo ba to?
No, nabutan ko, pero kung i-compare sa mga napanood kong pelikula or artist,
Oo. Nabutan kasi niya yung pinanood namin, Red Ford White, babalik.
hindi siya, wala siyang ano, wala siyang resemblance talaga. Hindi, hindi talaga siya kilala sa ano ko, sa pagiging ano, panonood ko ng pelikula ng Pinoy.
Radar sa radar.
Eh pero kas- kasabayan niya nila Marvin Jolina.
Hindi, hindi siya ano sa akin.
Ito yung alta version nila kasi masa si Jolina saka si Marvin.
Oo, pero hindi, hindi talaga ako nanonood ng...
Childhood, kung ba sa childhood mo, hindi ano. Pero aware ka lang na na
Oo, kilala siya. Oh. Pero, kumbaga wala siyang bilang talaga.
I B C thirteen kasi yun.
Wala siyang bilang. Unlike ano.
A B S kasi ito ha. Wala ba sa I B C R P N nine?
Sino mga Kasabayan Ano,
Ano yun? Channels nung araw.
Basta nung araw, nung araw.
Nung araw.
Kasabayan Marvin Agustin, Jericho Rosales.
Oh, Jericho.
John Lloyd.
Hindi.
Wala pa.
Hindi, ano na yun, younger generation si ano, eh, John Lloyd.
John Lloyd. Mas bata si John Lloyd.
Yun ang John Lloyd.
Mga Ann Curtis, ano yun.
Late.
Yung, yung ano, panahon daw, nung gimmick.
Daw.
Ah, gimmick.
Ah,
ano, Gimmick.
Oo. Kung gimmick sila, sila Anne Curtis, sila John Lloyd, ang T V.
Mercado.
Parang gano'n, oo.
Yung pre-teenage.
Mm.
So parang Goin Bulilit versus, ah, hindi, wala na kasi.
Sila ano yun, ang T V, di ba?
Teenage ano.
Ano, ah, Stefano Mori, mga
Yeah.
Camille Prats.
Arlene Uytingco.
Pero ano yan, sir, no? Research mo yan, di mo yan inabutan.
Hindi, nakwento lang sa akin ng matanda.
Ah,
Dumaan yung matanda sa amin.
Dumaan rin yung sa
Kakailanganin mo to.
Kahit dumaan ka sa mundo na isang gabi.
Ayun. So, I mean, nothing wrong naman. Again, nothing wrong naman with idolizing.
Pero alam nyo ba kung bakit namatay si Rico yan?
Uy, ayun nga, ang dami nga
Marami daw, diba?
Plane crash.
conspiracy, di ba? Uy, ang layo.
Hula na lang natin.
So, ito ngayon ang conspiracy. Maraming accounts na tinignan eh. Ang pinalabas kasi sa media, bangungot, as usual.
Oo.
Ah,
Pero merong Puerto.
Saan yan? Saan?
Sa utang.
Dos Palmas Resort.
Dos Palmas.
Nakwento lang din nung matanda.
Ah, nakwento lang uh, din. So, ang tinig ng mga anggulo, overdose, suicide, ayun nga, binangungot.
Hmm.
Oh, combo yun. O D, suicide.
Oo. Oh, um, actually, doon ata nagla... Tapos, ayun nga, ito pa yung time na parang...
Nagselos nga kay ano. Solid.
Ang, ang original kasing lumalabas, ah, pinal... Pwede ba chismis dito sa podcast natin? Okay. Ang pinalabas kasi, pinal daw ni Claudine yung anak nila. Tapos, chismis yun ah, hindi namin alam.
Ano guys, chismis yun ah. Uh-uh.
Hindi factual.
We're not claiming it.
Conspiracy, conspiracy theory.
Conspiracy yun eh.
Oo.
Hindi.
Siya lang makakasagot actually.
Conspiracy lang.
<laughs>
Gusto mo malaman.
<laughs> Huwag mo naman buhayin.
What if maglabas tayo ng video?
<laughs> Huwag buhayin.
So,
Mamaya may mag-a-add sa'yo, Rico yan.
Rico yan talaga.
ay puta, pas gago.
Ano gagawin mo? Ano gagawin mo dyan?
Yugo, yugo, yugo.
Hindi ko gusto yung sinabi mo, pero lilinawin ko lang.
Linawin ko lang ah. Gay, ingat. <laughs> And then, um, yun yung time na si Raymart at si Claudine parang mag-on na.
Oo.
So parang siya, siguro moving on phase,
Wala pa sila sa airport.
Hmm.
uh, sobrang heartbroken.
Pero,
Wala pa sila sa airport.
Kinakain ng ano, no?
Sobrang heartbroken.
Hindi, may makakasagot niyan.
And,
Buhay pa to.
sino?
Bobby yan.
Ba, actually, oo, sila-sila rin makakasagot niyan
Uh.
Sino si Bobby yan?
eh.
Kapatid niya.
Sino yun?
Pero, uh,
pero for sure, hindi sila...
Kilala niyo yun.
okay niya. Oo.
Kilala niyo yun.
Kabuhayang swak na swak.
Sino yun? Sino yun?
Kilala niyo yun.
Kabuhayang swak na swak.
Hindi niyo kilala yung pangalan, pero
Pero for sure, private matter lang nila.
Hindi nyo alam swak na swak?
Hindi, tawagin nyo lang. Baka biglang mag ano, baka bigla tayong
Kabuhayang swak na swak sa A B S, palabas to yun ng A B S.
Ah, yung
pansinin.
ito oh.
ano, oh, naalala ko na.
Baka naalala ko.
Naalala ko na sa ilong.
No, hindi ko alam yung tsura niyan.
Yung ano, hindi gwapo na version niya.
Gago, pogi.
Hindi ko na. Parang kinulang, gano'n.
Ah.
May tsura naman.
Anong kinapos nga?
Ah, naisip ko si Bobby, Bobby Andrews eh.
Uh, ah, bakit sa'yo? Windows.
Ang kinulang saan?
Ayan.
Oo.
Hindi kamukha siyang ano, artista.
Ah.
Ayun ba yung porn?
Kilala niyo yan.
Oh, kabuhayang
Iba
Kaya ikaw.
swak na swak.
yun.
Ay ba yung partner ni Katrina Lily?
Sa extra, extra yun.
Si ano yun, Paolo Bediones naman yun eh.
Hindi. Ah.
Akala ko si Doctor Helen eh.
Uh, uy, kilala mo yun?
Oo.
Paolo Bediones.
Nakwento lang din sa akin yun.
Kwento lang din.
Ah, kwento.
Childhood ko yun eh.
Si Pamela Veranda.
<laughs> Okay, bago tayo dumating dyan. So, um, eto pala, may naalala ko lang. Pero, kasi bata pa ako noon nung nakapunta akong Palawan. So, may tourist guide. Hindi ko alam kung accurate yung memory ko ah.
Hmm. Hmm.
So, parang, syempre, sila-sila rin yung nakakaalam na totoong nangyari doon. Kasi taga Palawan eh. Pero parang ano ata, this is nga overdose ata talaga. Pinalabas, pinalabas na lang siguro, bangungot.
Oo.
Grabe, no?
Kasi ang image ni Rico yan, good.
Kasi madaling ano, madaling magtago ng fact nun kasi wala namang
Mabait.
Oo.
social media.
Mm-hmm.
Hindi, siguro ayun na rin dungisan.
Ang outlet mo lang na makunan ng ano, info, news.
Damage control na lang para sa legacy ni Rico yan.
Oo, kasi good boy image nga siya eh.
Grabe, no?
Oo.
So parang hindi na. Sabi nga ata hindi na pinakita yung bangkay niya sa casket eh.
Hmm.
Oh, ano yung closed casket na ano? Horror?
Parang ata, kasi parang i-preserve yung image.
Ito lang, hindi ko inaabot yun.
Oo. Ah, sir, sir, mas lalo kami, sir. <laughs> Sir, mas lalo kami.
Ikaw, ano bang ano, ano ba naabutan mo?
Ikaw, ikaw parang nabutan mo kanina mo pa ini-explain eh.
Oo.
Hindi, wala talaga.
Research yun, research.
Parang ano, feeling ko dapat hindi na talaga siya pinag-usapan. Okay,
Random talaga, no?
Random kasi.
isipin mo na, okay, tingnan mo, isipin mo, patay na yung tao, tapos
Biglang.
For how many years, di ba?
sabi mo, nag-drugs, di ba?
Ikaw kaya.
Bigla pa lang, bigla pa lang ma-open na uh, drug overdose. So pag-uusap mo, nag-drug siya. Kung
Eh di.
Oo, di ba?
nag-drug siya, ang pogi niya, sobrang pogi ng ano niya,
Mm.
Para sa nagda-drugs, no?
ng side effect sa kanya, no?
Mm.
So yun pala yung sagot.
Yung pala, yung, yung pala side effect Pampagwapo.
Kung gano'n na pala side effect, no?
Ay, talaga naman.
Di ba nila
Eh, gwapo ka na eh. Oh, eh di ibig sabihin gumagamit ka.
Mm.
Uy! Ito! Ito!
Uy, uy.
Oy, oy.
Uy.
The views and opinions of the host.
Okay, mapanturo.
<laughs>
Okay, mapanturo, ha?
For me, dapat di na talaga pinag-usapan or hindi na pinapasikat.
Mm.
Big, bigla lang talaga lumabas eh.
Nanahimik na kasi yung tao.
Yung, yung kahit kamukha mo, wag, wag mo na ipagkalat.
Di, di matutuwa yung tao.
Kahit sa'yo na lang.
Sa'yo na lang.
De, pero ang eerie lang kasi nung namatay siya, Holy Week.
Oh.
Yun pa yung time na walang...
Hindi, bakasyon nga kasi. So, kumbaga, walang pakialam yung mga tao sa isa't isa as long as nag-e-enjoy.
Oo. Oh, Oo. Di, tsaka walang mga palabas nung time na yun sa T V.
Pero Holy Week na, Holy Week.
So, bigla nag-breaking news lang daw na patay na nga.
Oo.
And then, and at the same time, kaya mas ang lakas ng impact. Kasi ito yung, a month later lang siya namatay after nilabas yung movie na Got to Believe. Na na sobrang hit ng movie. So, parang imagine niyo na, KathNiel ngayon, nag-hit yung movie, then a month later, namatay si Daniel.
Hmm.
Oh, gano'n, gano'n.
So si Daniel mamamatay din.
Ang ganda nung alternate history nag... Ay, sorry. <laughs>
Ay, gano'n. So, Feb, the month of Feb, pinalabas si Got to Believe.
Ano, Daniel Padilla, watch out.
Watch out. Hindi, sample lang naman. Kung <laughs> kaya ko ba, pinapatay mo ako eh.
Sampulan mo nga itong katabi ko.
Tapos a, a month later, doon siya namatay.
Example lang.
Mm.
So, malaki ng impact. Siyempre kung fan ka, or kahit hindi ka fan, parang, uy, anong nangyari? Ganun ka, ganun.
Mm.